So ayun, magandang araw mga kabukid. So hindi agad tayo nakapag vlog dahil ginamit ko yung memory card. Pinag-vlog natin sa Balacat Festival. So ayun, mag-update tayo. <clears throat> Meron kaming inaayos dito ni Bapan Jun, yung bakod. Pero tuwing hapon namin siya hinuhukay. <clears throat> Yan, natumba kasi. So hukay namin dito para maiano yung fence. Tapos bagong anong kawayan. Baka tignan namin kung maidadiretso pa natin itong mga posting to. Kasi konti na lang yung ano ng paligi natin. So ayan, pinutol namin yung mga mulberry. Ito yung unang best na naputol yan. Magmula nung naitanim, last 2 years ata. Ngayon tinatabi ko yung mga panggatong. Mamayang hapon yan pa. Tapos yung Madre de Agua, magtatanim ako. Gagawin natin seedlings yan. Tingnan natin kung maibebenta natin. At yung iba, dadagdagan ko kasi yung ano, dadagdagan ko yung Madre de Agua natin. Dahil may plano tayong may plano mag ano dito, mag provide ng pelletizer. So gagamitin natin yung dahon na yan pampid sa mga alaga natin dahil lahat na ng alaga natin guys nangingitlog na. So ito lang hindi nangingitlog. <laughs> Ayan, may bago na rin tayong kulungan pang ano natin, pang brooding. Ayan, tatlong ano yan, tatlong parte. Ayan. Dito yung unang kulungan natin, ay pangalawang kulungan natin to, yung una nasira na. Ayan. Yung isa nandito. <laughs> Galit sila. Yung isa hindi namin alam saan siya nangitlog. Hahanapin namin baka doon sa kawayan doon sa harapan doon. Yung isa naman, ito yung unang-unang ng itlog, dito siya nagpugad.
Ayun siya. Nandun siya nagpugad. Yung isa naman nandun sa may yung bagong overhang. Kasi yung mga bibe. Sumasali yung isa. Napakarami nilang itlog guys. So tatlo na. Ito na lang dalawa hindi nangingitlog. Nakaprepare na rin naman yung pagingitlogan nila. Pag napisa lahat yan, ay sobrang dami ng alaga natin. Anyway, dito banda pala. Ito, inopen na namin dito. Aalisin din ng saging na to, inaano lang namin may bunga kasi. Ito yung magiging flying fence natin. Dito na yung, yan, dalawang kulungan na yan, dito mailalagay yan. Tapos yung mga bibe dyan din. Dito kasi may ibang plano tayo doon. Lilipat natin. May ibang plano dyan. Ayan, pati yung aratilis natin, na, ano na rin, na trim. Yan, na trim na rin dito. Pero babawasan pa sa taas to guys. Ayan. Yan, kukunin namin yan, panggatong. Mabawasan pa sa taas, panggatong din yan. Ayan, tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Ito na yung ubas natin guys, oh. Ang ganda na. Ayan. Yung isa gumaganda na rin. Ayan, malapit na rin tayo mag-harvest ng mais guys. Baka this coming Saturday. Ngayon is Huwebes ata tayo ngayon. Huwebes tayo ngayon, sa Sabado baka mag-harvest na tayo. Dadating mamaya yung bibili. Tapos ayan, inalis na namin yung mga sili. Tsaka kamatis, hindi ito natin nakatanim. Papalitan natin ng siling pula. Yung dalawang yan. Tapos yung kalabasa, papalitan natin yan ng opo. Ito na rin yung mga mais na tinanim. Seeds from Canada. Napakaliit nila, nagbulaklak guys. At nagbubunga na. Ayun, may bunga na dito. Hindi ito malalaki yung dito. Ngayon, kaliit lang nito. May bunga na. Pero siguro sa Canada, malalaki to. Na ano lang yung klima dito, hindi nila hiyang. Ayun, mga bunga na. Yan, ito medyo magagandang tubo nito. Ayan, maliit pa rin sila. Kasi ito yung mga beans na galing ng Canada din. Yung seeds. Ayan. Hindi ko alam bakit nagdidilaw sila.
Daming namatay. Pero ito manuro, ayan, local lang yan. Dito sa Pilipinas lang yan. May bunga na rin ito, beans eh. Ito sa mga pakwan. Parang payat. Pero ang dami na nilang bunga guys. May 10 na daw. Ayan, isang bunga. Galing din Canada to guys. Yung isa. Yung isa. Ang dami yan, kalat-kalat. May 13 ata yung sabi ni Bapan Jun. Di sa mga bayabas ni Tatang. Laki na rin. Mukhang may tumatambay na ibon dito ah. No? May ipot eh. May tumatambay na ibon dito. Laki na rin oh. <clears throat> Ito yung mga bayabas na pula dito. Ayan. Laki na. Kaya mga kalabasa, this week, aalisin na rin natin. Pati okra, lako muna ba?
Loko lahat. Wala eh.
Ano masensoran. Ayan. Sa Saturday, tignan nyo guys kung anong gagawin natin sa mga bunga. Apat na lang yan na maliliit eh. Ayan. Okay na rin yung mga tinanim na saging. Paltikos lahat yan. Ito, hindi muna talaga nawawala ng tubig. Tingnan natin sa tagulan. Ay, may bunga na isang paltikos natin. Yan, ito yung sinasabi ko, ito malilipat dito. Tapos merong ibang plano dyan. Hopefully by next month, ma-start na natin. Yun, ang update sa farm. So, mamaya ulit guys, dun naman kami. Ang laki ng kulungan natin, oh. Pambrooding. Pambrooding ng bibe at manok. Ito siguro, kunwari ito. Pag napisa yung mga itlog niya, yan, dyan na namin mismo ibobrooding. Ilalabas lang namin yung... Eh, Bap! Ba't may nakaano itlog?
Itlog, hindi kaya kumuha na naman yung aso dun. Yung isa kasi guys, nating manok nandito sa ibaba. Dito siya ng itlog. Ayun, nandun. So yung aso kasi natin, nung wala pa yung harang na yun, inaakitan niya. Kinukuha yung itlog. Pero hindi na siya makakaakyat dito eh. Hindi naman siguro yung nakita doon sa kulungan. Dami ng itlog mo. <laughs> Yan. Ito yung fish pan natin. So prepare tayong para ano dito. May tayo maghuhulog ulit. Ito na rin pala yung cabin natin dyan guys. Ayan. Diba? Nandiyan na yung TV natin. Ayan. So dito ako nag-e-edit. So kakatapos lang ng isa, may bagong i-edit ngayon para sa YouTube natin yan. Yung isa kasi, yung isa naman, yung sa Facebook natin, cellphone tayo nag-e-edit. Pero sa YouTube, sa laptop. Ayan. Diba? Ibang iba na yung kubo natin ngayon. Next, mag-update ako dito sa ano natin greenhouse. Maglilinis muna kami ni Papa dyan. Ibang araw yan, ibang araw namin ayusin. Naka-priority kami ngayon sa likod para magtanim. Para makapagtanim kami next week or next next week. So ayun guys. <clears throat> Naputol na rin yung isa. And then yung naputol na rin panggatong doon, bibilad ko dito para mabilis matuyo. Tapos ito pa yung mga puputulin pa.
So ayun guys, tapos na. So ayan, hindi natin ibibilad lahat yan. Siguro sa isang malaking kolong-kolong kasya na yan. Tapos ito kasi maliliit na lang na sanga to. Hindi ko alam kung kukunin din ito, pero patutuyuin na rin natin dyan. So ayun guys, tapos na. Yan. Yan na yung mga ibibilad natin. Hayaan lang natin matuyo dyan. Habang di naman magagamit tong fish pan. By April pa natin gagalawin naman to. Ito yung mga maliliit na sanga. Actually pwede pa to yung mga ganito. Yan. Kaya na lang natin muna matuyo dyan. Kung sakali kukunin na lang natin. Pwede rin panggatong kasi yan guys. Maliliit nga lang na sanga. Maganda yung mga ganitong size. Gagawin pa lang natin yung fish pan by April. Kalagitnaan ng April. So kahit <laughs> hanggang kalagitnaan ng April dito yung mga kahoy natin. Para matuyong tuyong-tuyo siya. So ngayon, kumuha lang ng talong si Bapan Jun doon. Pandagdag namin sa ulam ngayon. And then magano kami. Yung dinamuhan dito, lagyan natin ng ano, ipot ng manok, chicken manure. Ayan. Yan, ipot ng manok na yan. Lagyan natin yung dalawang yan, and then tabunan natin. Medyo itataas kasi natin yung tudling natin dahil sili ang itatanim.
Hindi na magkano makapal ang ilalagay natin. Ibabaw lang, and then papalahin namin to papunta dito sa tudling para medyo tumaas pa. Likewise ang gagamitin natin dito ano, ipatubig na. Siguro sa una, dilig-dilig tayo ng hose. So ito mais, kailangan na talaga din mapatubigan yan. Ang problema, hindi pa namin nagagawa kasi daanan doon. So ang ginagawa namin, dalawang beses na lang dinidiligan, umaga at saka hapon. Kasi kailangan talaga niyan tubig niyan kasi may mga bunga nga sila. Kaya yan. Siguro hanggang bukas ng umaga matatapos namin yun. Paglalagay ng chicken manure tsaka pagpapala dito sa gilid ng bukas siguro ng umaga. Tapos doon na kami para sa mga talong. So ayun guys, tapos na magdilig din. And naumpisahan ko ng isang plat dito. Nalagyan na ng ano yan, chicken manure pati itong isa. Ito natabunan na ng konti. Na palahan ko na dito. So bukas itutuloy yan. Yung dalawang yan para tumaas. Kamukha ng dun sa mais natin. Yun, alas 6. Mag-aalas 6 na. 57, 5:57. So dito na po tatapos yung vlog. Ingat po palagi. Adios!